Hello ho sa inyong lahat. Ayan, tinan nyo naman ang aking outfit. Palayas ako, oho, dilaw na dilaw, pati ang aking pants, dilaw rin. Dahil ho ngayon ay papunta ho kami ng inay at ng tatay sa kafenaman.
Sabi naman.
Dahil ang tagal na din namin hindi nakakabisita doon.
Yes.
At alam nyo baga, ngayon ko din makukuha yung aking D J I sa aking best friend na si Mabi.
Yes.
Yes, excited na excited ako. Maikwento ko lang ho sa inyo. Paano ho kasi, best friend ko si Mabi, um, meron siyang friend na nagpunta ng Japan. Ngayon, nagpasabay kami. Nagsabi kami kay Bessie Mabi kung, kung pwede kaya kami magpabili sa kanya ng D J I Osmo. Tapos, ayun, nag-agree naman yung kaibigan ni Mabi, kaya sobrang excited kami. Si Kuya R K ngayon ay may klase, kaya maya pa niya makukutkot, kaya mauuna na ako sa kanya.
Daig mo, daig.
Kuya R K, ikaw kasi. Hindi, nagtatrabaho si Kuya R K.
Kaya dapat, pagdating ng iyong yon, lagi mo na siyang gagamitin.
Yes, kaya lang inay, yung aking S D card, nililipol, yung aking parcel, hanapin ho ninyo muna.
Oh, anong problema? Saan hahanapin?
Ay, abay, dumating na daw din eh, September thirty. Eh, ngayon ay anong, ano na?
Ay, nasaan ang patunay na dumating na?
Abay, nakalagay, delivered.
Alay, sino tumanggap?
Kayo daw.
Anong ako? Ay, baka ay kung sinong nagsabing ako ay siya.
Ay, saan napaput-, napapantay yan?
Bay, malay ko, itanong mo.
Ay, sabi, tinanong ko sa mga inay, wala rin man daw doon. Oh.
Tanong mo kung sino.
Eh, kanino ko itatanaw?
Mahirap yan.
Eh, ngayon, yung S D card hong yon kailangan para magamit yung D J I.
Maintindihan. Mamaya ibunit-nitin mo kung ano itsura niya na D J I.
Mm, maganda yun, inay, dahil pwede siyang pang-portrait, pwede ding landscape. Kaya pag magbablog, abangan niyo yung vlog ko, content. Magbablog, kailangan tulungan niyo ako. Ano kang pwedeng ma-content? Dapat eh, mag-comment nga kayo. Ha, tulungan ninyo ako anong pwede kong gawin, ganyan. Go dati, ako naman ay nagko-content. Kaya lang, ay yun ay parang, ewan ko baga. Hindi maintindihan dahil hindi naman ako marunong dati. Tsaka ako'y mahiyain pa dati. Hindi ako yung madaldal na ganyan-ganyan. Naku, hindi. Aring inay, yan. Yan talaga ang maboka. Alam niyo naman, tuwing umaga, o oh, aslab agad ng aslab.
Talaga Ah, talaga nga sila.
Eh, <laughs> ako, hindi ako sanay ng ganyan. Mahiyain nga ako eh. Sa tunay na buhay, so mahiyain ho sadya ako. Pero ngayon ho, aring inay, lagi na kontra ng kontra.
Maniniwala ka.
Kaya excited na excited na ako na makuha yung D J I. At sana mahanap ko rin yung aking S D card na iyon. Dahil kailangan-kailangan nga iyon. Kapag wala iyon, eh paano tayo gagawa ng content? Mm. Ayan, tinan ninyo. Kakapuyat, look at my eye bags. Hmm? Ang cute ng eye bags. Nanggigigil ako. Hmm?
Sabi na sa inyo, eh, putol-putulin niyo yung inyong kuko eh.
Ay, puto.
Magangayon kayo maghahanap ng nail cutter sa akin.
Ay, kasi siya naman laging putol.
Oh, eh, kay maghahanap na ngayon ng nail cutter kung niya iputol.
Puter. Ay, puputulin uli. Ayoko nang may nauslit.
Ano ba na? Uslit. Ako ho, dahil nga yung aking character sa Ang Himala ni Ninyo ay mananahi. Eh, kaya hindi, ang tagal ko nang hindi nakakapag-nail extension. Ang tagal kong pahinga, ang aking kuko.
Magaling naman.
Magaling naman daw, sabi ng inay.
Sadya.
Oh, eh, di garni nga yan.
Ayoko nang mahaba ang kuko.
Oh, tinan nyo. <laughs>
Maganda yung gayaan.
Hmm.
Laging mukhang malinis.
Mm. Bakit malinis din naman pag may nail extension?
Oo nga, eh, mas maganda tingnan. Para sa akin na, para sa akin.
Oo. Oo nga, oo. Hmm, ay, bagsak talaga. Hmm. Siyempre, hindi natin pwede makalimutan. Isisingit ko na rin magjo-Julian Skin Sunscreen ako. Dahil alam nyo naman, ano akin?
Wala naman yata akin.
Abay, ari galing ho din sa bag ko. Alam nyo naman, kahit hindi masyadong masikat ang araw ngayon at nag-uulan, ay kailangan protektado pa rin tayo. Ano maganda itong Julian Skin Sunscreen?
Kayo makain mamaya daw pagdating.
Ano ga naman pat nang kayo, gutom na gutom agad.
Ay, sadya, ako nga'y gutom.
Kayo magpesto, maiba naman, o kaya spaghetti.
Ala, hindi ako makakarbonara.
Ala, kayo naman eh, iba-iba, iba, iba-ibahin nyo naman ang makita naman sa inyong video na ang iba nating nasa menu sa kape naman, hindi yung gayaan.
Ay, kasarap naman niya. Nana? Ay, di ka na iiyo yawn. Dahil ikaw naman eh, kahit ano kinakain mo.
Anong akin?
Eh, ako, masarap naman ang pesto natin, pero hindi nga ako mahilig sa pesto.
Alin nga ang akin? O, mag-spaghetti.
Ay, pwede, pwede. Matagal na nga hindi nakakakain ng spaghetti.
O, meron pang, ano gawin, marinara. Seafood marinara.
Kamahal yata nun.
Ay, totoo naman kayo, yung ganamang makabili kayo, hindi naman araw-araw.
Ay, ang haba na uli ng utang natin. Aba.
Utang nyo lang <laughs> yun.
Ay, ikaw. Sa iyo yun. Ikaw laging nakain doon.
Tapos, ito nga pala ay non-comedogenic, non-comedogenic paraben-free. May S P F fifty plus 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 and ito ay non-sticky. Talagang hindi nga naman siya sticky. Mm.
Kanina yung naghahanap na.
Naku, tingnan niyo ang aking pimple, kaya may puti dyan.
Kaya mo.
Yung nanigas, yung ano na, hindi na siya nagantawag doon.
Yung blackhead.
Basta, yung tuyo na.
Whitehead.
Pero tinan niyo yung sunscreen, napakaganda ng lapat, no?
Malapit na tayo sa manok. Kapag kakay galing Batangas, ang una niyong makikita ay manok. Ayan.
Update, nandito na ho kami ngayon sa cafe naman.
Bilisan mo, may papasok na customer pa.
Tayo naman, baka man ako'y magbilao naman din, eh, inay, ikay naman naman kayo.
Ayan, oh.
Bakit daw kayo totoo nakabag pa?
Pero dito tayo dumaan kanina.
Sabi ko, alam nga naman. Surprise! Andiyan na ulit siya. Na-miss niya ako. And ang kanyang boyfriend. Yay! Ang kanyang... <laughs> Ah, pwede ako nga. <laughs> Si Oy! Ang tagal natin hindi nagkita.
Mga one year.
Mga one year. Hello po. Yan, sa wakas tayo nagpangita ho.
Oo, ay tatlong beses na kami pumunta dito.
Ay, tunay baga ho.
Oo, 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 J, ah, oh, okay.
Nakipasensya na kayo. Ay, di na tayo.
Agyana, Agyana.
Sama-sama tayo.
Ayan, thank you.
Yun, sama-sama tayo. Hello po. And, <laughs> dali. Sabi niya kasi. Ten, ten, eh. Yun na. Oh my God. Yung dream namin. D J I. Sa wakas.